30, 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 Kaya tapos lang jogging. Tapos nag... Huh. Kaya tapos lang guys, nag-jogging. Basang basa ako. Parang naligo. Ayan, parang naligo guys. Ah. Huh. Tapos natin nag-jogging tapos. nag up. Huh pagod. Ayan. Uwi na tayo para makapagpahinga. Sarap na pakiramdam guys. guys Sabi ko sa inyo Go na kayo Halina kayo at mag-jogging Yan Exercise kayo Araw o hapon pwede Para Para ma-exercise ang inyong katawan Para sa healthy nyo Yan Di ba guys? Okay guys Hanggang sa muli guys Bye bye Pagod na ako guys Bye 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 Grabe Grabe pawis ko guys Basang basa ako Yan, Yan. Alisa tayo guys pina ng bahay. Bye-bye. Bye guys. Katatapos lang nag-jogging exercise every day. Bye-bye.